Sila ang may kagagawan ng lahat ng krimen.
Hindi totoo yan.
Tol, dinidiin ka. Binabaong ka ng ninong rustiko mo.
Tara, Cecil.
Sigurado ka ba sa desisyon mo?
Sigurado na.
May awang Diyos, Bumbo. Hindi ka niya pababayaan.
Halika na.
Kapag hindi mo pa inamin na ikaw at mga kasama mong yumari sa payroll car at pinatay ang ilan sa mga tao, sasabihin ko sa'yo, ngayon palang buhay ka pa, hihiwalayin ka na ng kaluluwa mo! Aminin mo rin ikaw nagpatumba kay Bondat. At aminin mo rin, ang kapatid ko!
Talagang kami minuto. Ibintang mo na sa akin lahat. Huwag lang yung sa kapatid mo. Mahal niya ako at mahal ko rin siya. Patayin mo na ako! Dahil pag pinatay mo ako, para mo na rin pinatay yung magiging ama ng pamangkin mo. Apo ng nanay mo, anak ng kapatid mo!
Pati kapatid ko ginagamit mo!
Sarge!
Matindi ka rin. Nung una tayo nag-engkwentro, pwede mo na akong patumbayin nun. Ang sabi mo, utang ko sa'yo ang buhay ko. Ngayon, kaya rin kitang patumbayin, pero bubuhayin kita. Kaya patas na tayo. Sa susunod, iba na mangyayari.
Tol, anong nangyari? Halika sa loob. Halika. Ah. Ah.
Bukas na ang kanyang puso't isipan, Mama. Nakahanda na magbago si Bumbo. Konting panahon na lang at, at magiging bagong tao na siya. Naniniwala na nga siya sa Diyos eh. Handa na siya. Handa na niyang pagsisihan ang kanyang mga kasalanan.
Mahal mo ba siya, anak?
Mahal na mahal ko ho siya.
Tol, mabuti dito ka tumuloy. Masyado ka nang mainit. Lalo na sa mga C I S. Matinding grupo yon. Hindi ka bubuhayin ng mga yon. Gusto kong malaman mo na lahat ng krimen na nangyari habang nasa probinsya ka ay set up ng Ninong Rustico mo. Yung hold up ng payroll van, sa'yo dinidiin. Yung pagpatay kay Atong, sa'yo sinasampal. Bukod pa ron sa taxi at kay Bondat na may-ari ng pasugalan. Kumukulo ang ng lahat sa'yo sa kagagawan ng ninong mo. Sila ang may kagagawan ng lahat ng krimen.
Hindi totoo yan.
Tol, dinidiin ka. Binabaong ka ng Ninong Rustico mo.
Nagawa niya sa akin yun. Inaanak niya ako ah. Ninong ko siya. Ang turing ko sa kanya parang tunay kong ama. Ano ba lagi atraso ko sa kanya? Kahit kailan di ko siya nilaglag sa area. Lahat naman ng pinagawa niya sa akin, ginawa ko. Sabihin niya sa akin, himurin ko, tumong niya, hihimurin ko. Ganon kataas ang respeto ko sa kanya. Ganon kalaki ang pagmamahal ko. Bakit niya ako tinabla? Malaking gulo to, Jinggoy.
Hindi mo kayang sagupayan ng ninong mo.
Kanino ka ba? Sa kanya o sa akin?
Kung ano maging desisyon mo, sama ako.
Siya lang ang nakakaalam na narito ka.
Sinabi na sa akin ni Jinggoy ang lahat. Ako nang humihingi ng kapatawaran para sa kapatid ko. Tumakas lang ako sa amin. Dito ako matutulog. Dala ko nga yung mga gamit mo.